Araw ng Biyernes. Pagpapala at biyaya ito ng Diyos sa atin, halika at ating pakinggan, habang nakikita niyo naman ang mga team leader at mga contact person, at kasama si Brother Dennis at Father Aloy. Halika ating pakinggan ang Daily Food of Life, ang mabuting balita.
Sa Ebanghelyo ni San Juan chapter nineteen verse thirty-one to thirty-seven, makikita ang mga sumusunod na aral at puntos. Una, pagpapatunay ng kamatayan ni Jesus, proof of Jesus' death. Sa mga talatang ito, makikita ang mga patotoo na si Jesus ay tunay na namatay. Ipinakita dito na si Jesus ay hindi pinabayaan ng mga kawal na buhayin pa at pinatay na sa pamamagitan ng pagtusok ng spear sa kanyang tagiliran. Ito ay nagpapatibay sa pananampalataya sa tunay na kamatayan at pagkabuhay muli ni Jesus. Pangalawa, pagbibigay diin sa pag-ibig ni Jesus, emphasis on the love of Jesus. Isa sa pinakamahalagang aral na maaaring makuha rito ay ang pagmamahal ni Jesus sa atin. Ipinakita sa pamamagitan ng pagsasapuso niya sa krus ang lalim at lawak ng kanyang pag-ibig para sa atin. Ang kanyang sakripisyo ay nagdulot ng kaligtasan at buhay na walang hanggan para sa mga sumasampalataya. Pangatlo, kahalagahan ng tapat na pagsunod sa Diyos, importance of loyal obedience to God. Sa mga talatang ito, ipinakita ang kahalagahan ng tunay at tapat na pagsunod sa Diyos. Binanggit dito ang mga Hudyo na sa labas ay maingat sa kanilang mga seremonya at pagsunod sa batas, ngunit sa puso nila ay hindi nila tunay na kinikilala at minamahal ang Diyos. Ipinakita na ang pananampalataya ay hindi lamang sa labas na ritual kundi higit sa lahat ay nasa puso at pagmamahal sa Diyos at kapwa. Pang-apat, pagpapatibay ng kasulatan, confirmation of Scripture. Nabanggit din sa mga talata na ang ilan sa mga pangyayari ay naganap upang matupad ang mga hula ng kasulatan. Ipinakita rito na ang mga pangyayari sa buhay ni Jesus ay bahagi ng malalim at matagal nang itinakdang plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Sa huli, sa kabuuan, ang Ebanghelyo ni San Juan chapter nineteen verse thirty-one to thirty-seven ay naglalaman ng mga aral at mensahe na nagpapalalim sa ating pananampalataya, pag-ibig at pagsunod sa Diyos. Ito ay nagpapakita ng kabutihan at sakripisyo ni Jesus para sa atin, pati na rin ang kahalagahan ng tapat na pagsunod at pananampalataya sa Kanya.
Thanks God. Nawa nagustuhan nyo ang video ang Ebanghelyo. I follow nyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel at kanyang Reels follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.